Ayan. So, hello everyone. So, for today's video, gagawa ko ng paksiw na isda. So, ang gagawin nating isda is yung medyo paiga ng konti. So, andito ang aking mga gagamitin. At syempre, andito ang ating isda. And andito ang ating mga recados amigos. Andito ang ating bawang, sibuyas, ginger, andyan ang ating sili. And syempre, ang ating fresh fresh na luyang dilaw. Ayan. At syempre, andito ang ating salt, pepper, and vinegar. So, umpisahan na natin, guys, ating pagluluto ng aking simpleng paksiw na isda. So, yan ang unang ginagawa ko, guys, is ilalagay ko ating mga recados amigos. So, kikita nyo may balat pa siya. Okay lang yan kasi hinugasan naman natin yan. Siyempre, ang ating bawang, ang ating ginger. Yan. Yan. Ang ating turmeric. Masarap tong kainin pag naluto. Ating turmeric, fresh luyang dilaw. Yan. Siyempre, ating sili para medyo may konting kick. Yan. So, makikita nyo ang daming rekado, diba? And then, after that is lalagyan natin ng konting salt. Yan. Salt. And konting pepper. Konting pepper. And then, lagyan na natin ang ating suka. Charan! Oops. Lagyan natin ng konti. Siyempre, lalagyan din natin siya ng water. Lalagyan din natin siya ng tubig. Ayan. Ayan. And then after, ilagay na natin ang ating isda. Ayan. I-pile na natin ng maayos ang ating mga isda. Ayan ang ating mga isda. Okay. Ayan ang ating mga isda. Lagyan natin dito sa paa. Ayan, so makikita niyo. Oops, parang makukulang ating isda. Ayan. So, ayan ang ating isda, guys. And after that, syempre, lalagyan pa rin natin yan ng salt sa ibabaw.
At, syempre, paminta. Mas masarap yung medyo maraming spices. Maraming paminta. Ayan, o, di ba? Woo! <laughs> Ayan. Then after, lagyan ulit natin ng konting tubig. Kunti lang. Kunti lang. Ayan. And then, ayan na. Ready to go na yan. Ready to go na yan, guys. Ilagay na natin sa, ano, sa ating lutuan. So, ayan guys, oh. Takloban na natin. And then, ready na yan. Bali, lulutuin ko yan sa labas kasi pag dito sa loob ng kitchen ni Amo, medyo hahalimuyak ang amoy niyan. Masyadong hindi, ayaw nila ng amoy. So, pakita ko sa inyo mamaya kung anong kalalabasan. Bye-bye! See you, see you after maluto to.